Hello, mga ka-tune in. Andito ako ngayon sa may C C P area, malapit sa D Z R H. Ayun o, malapit na kami lumipat doon sa inaayos na building siguro ngayon taon. Bago lumipat ng uh, taon, andyan na kami sa bago naming studio. Bago luma. Ano? Anyway, pasensya na, medyo maingay ha. Ang laki kasi ng balita ngayon eh. Ano, habang maraming nagja-jogging dito, ang isa po sa pinakamalaking balita ngayon ay ang uh, pag-atras o pag-withdraw ni Pangulong Rodrigo Duterte sa, sa kanyang pagtakbo bilang kandidato sa pagkasenador. Tamang-tama naman, kaninang uh, mas maaga ay nag-withdraw din si uh, Senator Bong Go officially sa COMELEC sa kanyang kandidatura sa pagka-presidente. So nabawasan ang uh, bilang ng mga kandidato sa pagkasenador. Eh, maaaring nagtatanong kayo kung uh, bakit uh, ganito ang naging pasya ng Pangulo. Eh, ganyan din naman ang tanong ko. Ano? Ba't nga kaya? Una-una, ba't siya nag-file? Tapos aatras din lang pala. Eh, ang ganda ng survey niya. Sa survey ng publiko, number two si Pangulo eh. At kanina lang, nag-announce si uh, Vice Presidential uh, Bet uh, Sara Duterte na isa si Pangulong Duterte sa bibitbitin ng B B, B B M Sara uh, tandem. Hindi pa nga kumpleto yung dosi eh. Parang kulang pa eh. Hindi ako nagkakamali eh, anim o pito. Ano? Si uh, Jinggoy, si Harry Roque, si Gibo Teodoro, si Herbert Bautista, si Mark Villar, si Gatchalian. Basta kung may hindi ako nabanggit, pasensya na kayo. Ang uh, sigurado lang, doon sa in-announce kanina nila Sara, wala doon si uh, Congressman Rodante Marcoleta. O ano nangyari? <laughs> Akala ko ba kasama to si Congressman Marcoleta sa tandem nung uh, sa lineup ng tandem ng B B M Sara. Maganda pa naman nung sinabi ni Cong Marcoleta, no? Parang uh, malaki ang inaasahan niya na pag nakasama siya dun sa B B M Sara tandem, eh masisipa siya. Yun. O sige nga, panoorin natin yung interview natin kay Congressman Dante Marcoleta tungkol sa kanyang pagtakbo bilang uh, senador. Take it away. Um, kayo po ba eh officially eh kasama na doon sa ticket ng B B M Sara tandem?
Wala pa naman silang uh, binabanggit o binobroadcast na official candidates sa grupo nila B B M Sara.
Mm.
Bagamat uh, bago pa nagkaroon ng tandem na yan ay uh, nakausap na ako mismo uh, ni B B M na kung sakasakaling uh, magkakatuloy-tuloy yan ay inaasahan niya na sana'y uh, makasama uh, ang isang katulad ko sa kanyang, uh, sa kanyang grupo.
Uh, kayo po personally, Bakit gusto nyong makasama si B B M o yung tandem na B B M Sara?
Ako ay uh, naniniwala kasi, uh, Katunying, ang dapat na maging leader ng ating bansa ay nagtataglay ng mga katangian na inaakala kong siya ang uh, makapagbibigay ng direksyon sa ating bansa. Hindi lamang uh, sa panig ng uh, merong kakayahan at sa panig ng uh, meron ng experience sa pamamahala sa iba't ibang bahagi ng ating uh, pamahalaan, sapagkat ang aking pag-asa ay uh, kailangan makapagluklok tayo ng isang mabuting leader dahil sa kanyang balikat naman nakasalalay talaga ang kapalaran ng ating bansa.
Mm. Gusto nating klaruhin, hindi po kayo umaangkas ngayon kay B B M dahil uh, nagna-number one siya sa survey.
Noon pa man ay nagpahayag na siya na kapag ka natuloy na yung uh, kanyang pagkakakandidato, inaasahan niya na kung pupwede sana kanya ay makasama ka naman sa aming grupo, kahit na ikaw ay alam na naman naming uh, na-draft na ng uh, P D P Laban.
Mm.
Uh, siguro naman, sabi niya, ay wala naman sigurong masama kung uh, ikaw ay uh, makasama rin namin, gayong ikaw ay pinagtiwalaan naman ng P D P Laban.
Mm.
Wala naman kaming nakikita, sabi niya, na makakasama siguro. Kung pinagtiwalaan ka nila, kami rin naman ay nagtitiwala sa iyo. Ang naisagot ko naman sa kanya, hayamot, uh, itatanong ko rin sa kanila kung merong legal complications at ipaalam ko kagad sa iyo. Nagtanong naman ako sa panig ng uh, P D P Laban, wala naman silang makitang legal impediment, Katunying.
So ang ang uh, C O N A niyo po pala, ang uh, ang uh, apat yung Certificate of Candidacy, ang nakalagay na partido political doon ay P D P Laban?
Tama, Katunying, pero kinwalify ko sa kanila dahil sa ako naman ay nanggaling sa party list system.
Opo.
Hindi ako pwedeng maging uh, miyembro ng kahit anong political party sapagkat bawal yun sa ilalim ng uh, batas ng party list system. Yun naman ay naunawaan ng P D P Laban, kaya ang kanilang ginawa, ako ay parang adopted lamang na candidate ng P D P Laban.
Uh, do you do you ever entertain in your mind uh, the possibility of withdrawing from the race?
Uh, hindi ko naman iniisip yung uh, aatras tayo uh, sa ganitong uh, panahon sapagkat unang-una, nung ako'y madraft sa P D P Laban, ipinangako naman sa akin ng uh, partido, lalong-lalo na ang uh, Pangulo ng Republika, na Bibigyan tayo ng suporta kung ang pag-uusapan ay yung ikakikilala uh, ni Rodante Marcoleta sa lahat ng ating mga botante. At sabi niya sa akin, uh, huwag kang mag-alala sapagkat uh, mahaba pa naman ang uh, panahon.
Mm.
Ako'y naniniwala na sa bandang huli kanya ay may pagtatagumpay natin yung uh, layunin natin na kayong katulad mo kanya at ang ibang kasama pang gusto kong manalo, uh, kalaunan ay tayo rin naman ang uh, magtatagumpay. So,
How important is your, uh, is B B M support sa inyo pong, uh, uh, tsansa na manalo?
palagay ko uh, napakalaki ng uh, suporta rin ni uh, B B M sapagkat nakikita ko naman uh, kung gaano karami ang mga taong uh, sumusuporta sa kanya kung ang pagbabasihan natin ay yung mga karaban na ginaganap sa napakaraming mga lugar at sa napakarami ng uh, pagkakataon. Ang isa nga dyan ay uh, sinaksihan ko dahil na rin sa imbitasyon na ako'y sumama sapagkat uh, alam mo rin naman na sa Quezon City ay uh, kaibigan natin si Mike Defensor na tumatakbo ring mayor.
Mm. Eh, katulad ngayon, alam mo naman natin, ah, medyo binibira ni Pangulong Duterte si B B M. Tapos, ah, kayo po ay, ah, malinaw naman na, ah, ah, love nyo si Pangulong Duterte, ah, basing on what you have just mentioned. Ah, hindi ba mahirap yung sitwasyon nyo para kayong maiipit ngayon sa nag-uumpugang bato? Of course, setting aside Sara Duterte, ah, between Bongbong and Dut- ah, President Duterte lamang.
Palagay ko, uh, Anthony, si Pangulong Duterte ay uh, isang uh, broad-minded na individual.
Mm.
Unang-una, siya ay Pangulo ng Pilipinas at kaya niya timbangin ang uh, lahat ng bagay na alam niya at ang kanyang pagkaunawa ay malawak.
Mm.
Alam niya na kung halimbawa man na ako'y i-adapt ni B B M sa kanyang grupo sapagkat nandun naman ang kanyang anak at bilang tumatakbong Vice President, hindi rin naman na malayo sa kanyang puso na gusto rin niyang manalo ang uh, kanyang anak.
Mm. Mm.
At sa tingin ko naman, kung ako naman ay kanyang uh, in-encourage para maging uh, senatorial candidate, at kung uh, pupwede kong sabihin na tahasan niyang sinabi na sa lahat ng kakandidatong senador talagang ikaw lamang ang gusto kong, uh, ang totoo niyan, ikaw ang pinili ko at ako ang personal nag, nag-nominate sa'yo. Kaya maaari, maaari niyang maunawaan na kung sakasakaling i-adapt ako ni, uh, ni B B M, uh, ng B B M Sara Group, ay makakatulong din sa akin yon.
Hmm. Mm. Mm.
Maging dahilan din yon ng pagkakaroon ng napakataas na awareness para sa akin at palagay ko ipapunta naman yon sa kanyang objective at hangarin na ako ay manalo bilang senador sapagkat yun naman ang kanyang adhikain din.